Kala siguro nung gago niya na yan, ganyan kami katanga sa pagbe-beddings. <laughs> Una ako nagtrabaho sa hotel. Tagalinis ng room. Siyempre, marami kami, mga forty rooms lang ang Hotel Passetto. Pero ilang kaming trabahador? Um, walo yata. Siyempre, umpisahan natin dyan, di ba? Pag nag-beddings ka, bakit? Sa ano ba? Sa hotel ba? Kahit nagaganyan ba? Nalilinis ba? Hindi ah, di ba? Sa bahay, oo. Kaya walang ano, walang, walang tanga sa pagbe-beddings. Di ba? Tapos, itutuklip nyo ito. Um, tawag dito. Ngayon, lalagay mo dyan yan, siyempre, di ba? Sila kasi, ang pagbe-beddings na ginawa nila is, diniretso lang nila ito. Ganyan. Ganyan, diretso lang. Ganyan. Siyempre, sila hindi nila nakita. Tapos, nilagyan na kagad nila ng unan. Ng unan. Nilagyan kagad nila ng unan. Ah, ng unan. Ganyan. Kaya, ganyan. Eh, eto, maaano mo yan, maiisip mo dahil two colors. Yung sa kanila is puti. Ha, bagay halo para ginagamit lang naman talaga ng hotel is puti para walang kupas. Ganyan na kagad. Kaya, paghiga ng dalawang kapatid ko is, hindi nila napansin na nandito ang upper bedsheet. Ganyan, diretso na kagad sila dyan sa loob. Diretso na. Ganyan. Pero mali yan. Lilinis ngayon. Ah, yan ang aking, yan ang aking, aming ano, ayan ang aming C R. Diba? Kaya, ano ya, ano mo? Ha? Yung pinakikita mo, eh, kung panghamak mo, huwag ka naman ganon, masyado. Diba? Yan, isa pang C R din. Kaya, cleaning time tayo ngayon, mga friend. Cleaning time. Okay, sige. Thanks for watching na lang. Ang pagbe-beddings is, kung ayaw nyo maano, hindi kayo, ay, Diyos ko.
Ang pagbibedings is ilalagay mo yan at makikita mo na, maikukumpare mo na na meron kang upper bedsheet. Eh, sa kanila hindi, diretso lang. Hindi naman ganun dahil yung sa akin iba rin eh, dahil siguro kamamadali nung tagalinis. Kamamadali dahil hindi mo maano dahil tao din sila na nagkakamali. Ako'y nagtrabaho sa hotel kaya alam ko yan. Tagalinis, naglinis din ako siguro ah, mga one year. Kaya <laughs> alam ko na ang hirap ng meron kang kumbaga sa ano eh, rush hour. Siguro kamamadali nila, hindi nila na ganyan yung upper bedsheet. Din, inano lang nilang ganon. Sige, tapos na yan, ganyan na rin lang, tatapusin na natin. Nangyaring lahat yan is dahil may faith kami na sa akin, para sa asawa ko, sa kanilang mga kapatid ko. Siyempre, hindi naman natin alam lahat ang pinagdadaanan nila. Kaya, sumama. Kaya, nagtaka lang ako, naging kalma kami lahat. Hindi kami nag-alboridos dahil kami eh, may high blood kami magkakapatid. Lalo-lalo pa pagbibintangan ng tarantadong yan. Okay, thanks for watching. Gusto ko lang ipakita ang diferensya ng pagbibedings. Thanks for watching again. Thanks for watching.
Just passing through. And it's no sacrifice, just a simple word. It's two hearts living.